Hello po, magandang madaling araw dyan sa Pilipinas. At dito po sa amin ay magandang tanghali. Napakaaraw po sa amin ngayon. Anyway, ito muli si Doktora Amalia Bongco, bumabati po sa inyo na magandang araw dyan. Magandang maluwalhating araw sa inyong lahat. So, may bagong topic po akong tatalakayin. Ang ating topic na napakasimpleng acute conjunctivitis or pink eye, kung tawagin, pero nakakabulag po sa isang tao. Okay, kaya huwag natin simple-simplihin ang ating mga sakit sa mata na lalo na yung mga sore. Ano po ba ang acute conjunctivitis or the pink eye? So, acute conjunctivitis or known as the pink eye is defined as inflammation of the conjunctiva. Siyempre, conjunctivitis or conjunctiva. So, it is an infection inflammation of the conjunctiva cause, causes the eye blood vessels to dilate. Kaya po nagkakaroon ng reddish appearance. Okay, ayan po ang pamumula ng ating mata. Nakikita niyo po dyan sa ating slide. Mayroon pang kasamang nana yan. Po ito, pinapakita yung sinasabing eye with the conjunctivitis. Pinapakita po yung normal appearance ng conjunctiva na naglaline sa ating mata. Okay. This slide to, pinapakita po yung anatomy ng conjunctiva. So, makikita yung palpebral conjunctiva, yung conjunctiva fornix, kung tawagin namin, and bulbar conjunctiva. Tapos may cross-section, no? Yung nga, pinakita din ng conjunctiva na bulbar, fornix, and also palpebral. Kaya ako pinakita sa inyo anatomy na yan. Yan ang, ang mga parts ng conjunctiva na naapektuhan. Kaya yan, involved po yan pag nagkaroon tayo ng conjunctivitis. Okay. Alright. What are the type of conjunctivitis? Meron tinatawag tayong allergic conjunctivitis, viral conjunctivitis, and bacterial conjunctivitis. So, sa allergic conjunctivitis, there is an itching, pana, pangangati o pamumula, redness of the eye, swelling, pamamaga ng conjunctiva, okay, namaga, pamumula. Okay? Yan ang ating allergic conjunctivitis. Viral. So, may pamumula, redness of the eyes, tapos so, periodic itching, pangangati din, paminsan-minsan, pero naglululuha, increased lacrimation. Okay, bacterial. So, andun din ulit ang pamumula ng mata, redness of the eye, sometimes dryness, and skin of the skin, okay? Around din, at saka po may mga nana, mucopurulent discharge. Yan po ang bacterial. Okay? So, yan ang types of conjunctivitis. Okay, yan po. Allergic, viral, and bacterial. Dito po sa susunod na slide ay ipapakita yung common causes of conjunctivitis. So, meron kami tinatawag na viruses, bacteria, fungi, and then allergens, and also irritants, and eye condition. Anatomical ko po sa ating mata yan, anatomical, uh, may problema.
Okay, sa viruses, so, yung katulad pag nagkasakit kayo ng measles and mumps. Okay, and then sa bacteria, yung may mga microbe, yung katulad ng Staphylococcus aureus and Streptococcus. And then sa fungi naman, yung those mga nagga-gardening ng mga hawak ng mga ruming bagay, okay, sa plants, okay, na-expose yung plants, okay. And then, and then po doon sa may mga, yung sinasabi namin, allergens, yung may mga sakit, may asthma, eczema, okay? Yan po yung mga sakit din nakaka-cause ng pamumula ng mata, conjunctivitis. Irritants. Irritants, katulad po halimbawa na expose kay chlorine, yung fumes nun, irritants, sa smoke, you know, na-irritate ang mata nyo, minsan yung wind and dust, kaya irritants ang tawag dyan. Okay, tsaka ultraviolet, you know, sobrang sinag ng araw, nakakasaano rin po yan, nakaka-conjunctivitis. And yung mga ibang eye conditions, okay, yung mga nakabaligtad, yung eyelids, natutusok-tusok yung, uh, yung mga mata, okay, nagko-cause ng redness yan. Saka po yung chronic dacryocystitis kung tawagin, yung chronic dacryocystitis ay yung tear duct natin na inflamed, okay? Kaya may uh, nagkaroon ng naman conjunctivitis. Okay, yung blepharitis naman yung eyelids, nagka-infection. Okay, those are the causes of conjunctivitis. Ito naman sa slide ito is mention na what are the risk factors for conjunctivitis. So, yung mga na-expose, someone's exposure to someone infected, yung meron na talagang sakit sa mga mata na viral o bacterial form of conjunctivitis, yung nga yung na-expose yung mga may allergic, yan din ang mga risk factors, yung nga yung may mga asthma, okay? And anyone that uses contact lenses, with especially yung extended wear. Kaya nakakaka-conjunctivitis yan, lalo na po yung contact lens, eh, hindi malinis ang paggaga, uh, I mean, paglalagay nyo. Okay? Nagko-cause po yan ng infection sa mata, ng conjunctiva. Okay? Sa, sa slide naman po, sinasabi yung mga simptomas. Ano ba simptomas ng mga merong conjunctivitis, yung sore eyes? Yeah. Number one, siyempre, pamumula ng ating mga mata. Isa minsan naapektuhan, tapos dalawang mata, yung nga, itchiness, pangangati, tapos yung sinasabi nilang gritty feeling in one or both eye. Gritty feeling para bang may buhangin na nakaka-sense uh, kayo sa inyong mata. You know, usually sa dito yun, sa tagiliran dito na aming pupil. And siyempre, may discharge, one or both eye din, may discharge. Tapos may crust formation pa. And then po, pag umaga, paggising nyo, sa dami ng discharge, minsan nahihirapan tayong uh, ibuka ang mata. Okay? Yan ang problema doon sa conjunctivitis, lalo na kung bacterial type yan. Siyempre, yung pagluluha ng ating mata. Okay? Yan po ang mga simptomas ng conjunctivitis. So, nasa diagnosis na po tayo ngayon. So, ang mga test na pwede nyo uh, i-request ng doktor Aside from the history-wise, you know, i-examine din ng doktor ang inyong mata. And then magpapa-allergy testing, visual acuity test, and then fluorescence, and staining, is physical exam nga, titignan kayo. Then yung eye discharge sample analysis and culture test. Usually, ang culture test, pag ang doktor sinususpetsya na meron ng, you know, serious infection na katulad kung sakali may syphilis, you know, yung mga gonorrheal S T D infection. Yan. Ayan ang mga, ang mga uh, kailangan i-culture yung liquid na nakikita doon, yung discharge, o kaya meron ho kayo yung talagang serious bacterial infection and may foreign body sa inyong mata na kailangan po natin talaga examine mabuti. Ito po sa susunod na slide ay papakita ko sa inyo yung treatment na pink eye conjunctivitis types and treatment. So, kinategorize po ng allergic conjunctivitis, bacterial conjunctivitis, and viral conjunctivitis. Kasi sa tatlong klase na po yun, iba management nila sa bawat isa. Okay, may tatawag nga kami, number yung antihistamine, mga doktor ng antihistamine, pag anti-kate, no? And then non-steroidal, steroids, uh, antibiotics, and then over-the-counter nga artificial eye drops, cool compress, and antiviral medication. Siyempre, um, yan, categorize po ng mga doktor. Yan, yan, kung allergic conjunctivitis, yung po ibibigay nila, kung bacterial and viral conjunctivitis, yung po yung mga gamot na ipiprescribe. Okay? Ngayon na tayo, complication ng uh, conjunctivitis. Okay? So, sa slide ito, sinasabi mo may corneal damage sa children, corneal damage, corneal swelling, astigmatism, sa eye refraction, nagkakaproblema, uveitis, corneal perforation, na puro cornea po. Ay, pag ganyan corneal perforation, baka, yes, siyempre, mabubulag tayo kasi seryoso din, no? Magkaroon pang permanent blindness, you know. And then meningitis, pag infection sa mata, kasi mayroon din tayo mga ugat-ugat dyan. Pag may infection, eh, eh, hematogenous route, ang tawagan namin, eh, maakyat sa utak, o na meningitis pa. And then cellulitis, surrounding po sa ating mga muscles o uh, iris dyan, na magnanana. Okay, also otitis media. Yung mga hematogenous route na yan, okay? Kaya yun po naging komplikasyon. Ang worst, siyempre, pag na-meningitis tayo, infection sa utak yan, pag hindi na nagamot yan, eh, tigok. Yun naman na uh, sa pangkomplikasyon, you know, mabubulag kayo, masaklap, permanent damage. So, blindness, okay? Kaya sa simpleng sore eyes na pinabayaan nyo at hindi napagamot, eh, yun, mag-e-end tayo doon, okay? Kaya kailangan natin pa, uh, iwasan mangyari, kung maiiwasan, okay? Kaya pinalakay ko rin po ito kahit simpleng sakit, eh nakakatigok din, you know, okay?
In this slide po naman, sasabihin ko, kailan ba kayo magpapatingin sa doktor? Siyempre, kung ma- you have a lot of pain, sabi mo, sakit talaga ang inyong mata. And yung mata nyo talagang mapulang-mapula na. Okay? Tapos, maraming mga mucus secretions na nagka, naglabas, you know, lumalabas. And then, uh, yung inyong paniningin, vision is blurry or masyadong sensitive na sa light, na hindi naman gumaganda. Kahit ba, punasan na, wipe your discharge away from the from your eye, okay? Yun nga, if your symptoms does not get better, especially kasi po, ang kung viral lang yan, in seven or to ten days, the most, you know, gagaling at gagaling yan. At kung maaari po, eh, wag niyo naman po yung, ano yan, lalagyan po ng milk, breast milk, minsan uh, patak ng breast milk or ihe, bawal, hindi naman po yun ang gamot, okay? Eh, lalo na kung may U T I, may infection pala yung ihing yon. Wag na wag niyong gagawin yon, you know? Patingin kayo sa doktor, okay? And then nga po yung mga nag-wear ng eye contacts na na-scratch pa nila yung mata nila, nasugatan ng cornea, ay kailangan nyo po magpatingin sa doktor kasi nga ang malalang mangyari sa inyo ay blindness, okay? Blindness po. Huling slide ko po ay prevention. You know, paano ba tayo makaiwas magkaroon nitong uh, sore eyes, pink eyes, or conjunctivitis. So, number one is syempre, wash your hand, wash your eyes, you know, with clean water frequently if there's a discharge present. Okay, lagi nyo naman hugasan ang inyong mata. And then, as much as possible naman po, huwag kayong tatabi sa may taong may sore eyes, you know. Pag lalo na po yung may, yun nga, for five days, no? Kailangan yung umiwas kasi yun po yung transmission period nila, nakakahawa, five days. Siyempre, yung mga handkerchief, towel, o mga bedsheet, medyo separate nyo. Eh kung mag-share kayo ng, ng unan or kumot, eh bedsheet nyo, ano, eh, ando doon po yung germs. Ayun, pati yung mga sabon. Pag nagbuha ng sabon, ando doon din yung germs, you know, isolate muna, mag, magka-iba muna. Okay? And then, usually nga, strict hand hygiene. Wash your hands with soap and water at least twenty seconds. Nakalagay dito. Eat good, good, uh, nutritious and balanced diet. Okay, especially high protein. Ang nakalagay dito, avoid spicy and fried food. Mm, bawal yun. Spicy food, yung mahihilig yan sa mga sili-sili dyan. Huwag nyo munang kakain ng gano'n, ha, at saka mga fried food. And I don't know what is the mechanism of that. Pero kung makakaiwas kayo, di man magaling. And then avoid, siyempre, common, common, ano naman to? Avoid using your contact lens. May infection na kayo, naka-contact lens pa rin kayo. You know? Kaya, at tanggalin nyo muna yung contact lens nyo pag meron kayong conjunctivitis. You know, minsan nga, the plain con- contact lens, hindi nyo maganda paglalagay ng contact lens at hindi malinis ang inyong kamay, ayan na rin. Kayo na rin ang naglagay ng uh, infection sa inyong mata. Kaya ang hirap din na may, may contact lens. Dapat po talagang malinis.
Malinis ang inyong kamay at malinis din yung mga gamit. Kasi kung marumi yung gamit, eh, inintroduce yung, yung sa contactless yung germs, germs mismo sa inyo. Usually, you need to consult your doctor immediately. Kung sakali nga yung mga bagay na binanggit ko, kung kailan pa kayo magpapadoktor, okay? Kailangan, kasi mata yan. You know, dadalawa lang ang mata natin. Kaya ingatan nyo. Swerte nyo kung isang mata lang ang nabulag. Okay? Eh kung dalawa yan. Ang hirap, ano? Ang hirap. Mahirap pagbulag. Mm-hmm. And then, if ever nga, go to your eye specialist kung may blurring of vision, no? Pero huwag nyo na hintayin yung blurring of blurring of vision na yan. Kung after three or four days, akin three or four days, five days, walang pagbabago, eh, punta na kayo sa doktor nyo. You know, even though sasabihin nila ay seven to ten days, meron po yan sariling gumagaling. Pero minsan nga, five or six, naku, malala na bago magkaroon ng uh, gamutan. You know, kung kaya naman para ng bulsa natin kahit papano, patingin sa doktor, okay? Sa government naman, walang bayad. Okay? Padoktor na kayo, para hindi naman kayo mabulag. Eh, worse nga, di ba sabi niyo, magkaroon pa ng hematogenous route na infection, yung meningitis, no? Otitis media, localized lang yan. Pero what, okay, sa otitis media, localized lang po yan. Once nag-umakyat, ascending infection, okay, eh, involved din ang ating utak, no? Uh, brain abscess, okay. Aside from the meningitis, baka magkaroon pa tayo ng brain abscess, okay? Kaya ingat-ingat lang po. Kaya sana nakatulong itong aking aking uh, simpleng simpleng uh, topic, acute conjunctivitis, ano? So ito pa ho, babasahin ko na lang, preventing the spread pink eye, okay? Don't touch your eyes with us, wash your hands. Importante ho talaga yung paghuhugas na. Use a clean towel or washcloth daily. Don't share towels or washcloth. Change your pillowcase often. Throw away old cosmetics. Oh, ayun, yung mga mascara-mascara nga pala sa makeup nyo. Okay? Uh, huwag nyo na munang gamitin yon. Don't share eye cosmetic or personal eye care items. Okay? Eh, syempre, pag mag-share kayo, infected na yung mata ng tao, gamit pa siya ng kanyang-kanyang mga eyeliner, you know. Eh, tapos kayo naman, oh, sige, gamit din kayo ng eyeliner nyo. Oh, bukas pareho na kayong, ikaw na rin, talagang may conjunctivitis. Kaya huwag na mag-share-share ng mga ganong uh, gamit. Okay? Maaari talaga separate. Ano yung kanya-kanya, yung sa'yo-sa'yo, okay? Para ma-avoid, para na infection. Anyway, ayan po ang mga prevention, okay? Maraming salamat po muli sa inyo. Sana meron kayo nakuhang kaalaman, okay? Uh, ito muli ang inyong lingkod, Doktora Amalia Bongco. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-watch o pag uh, panood ng aking video. Sana po i-share nyo para makatulong din sa ating kapwa. At uh, kung, kung yung gusto nyo i-like and subscribe, ay maraming salamat po. Okay? Hanggang sa muli nating uh, pagkikita, maraming salamat po. God bless po. God bless sa ating lahat.